Magandang hapon po sa inyong lahat at magandang gabi. So ayan, andito po kami ngayon ni Brother Dansky para balikan uli yung kalahating katawan na manananggal. So ngayon mga ka-idol, nakapagdesisyon kami kasi tutulungan namin ni Brother Dansky sa abot na aming makakaya kung gusto nilang magbagong buhay. Kasi walang kalaban-laban mga idol. Kung papaslangin lang namin, may chance mabuhay. Pero hindi pa rin tayo magkukumpiyansa mga idol, no? Kasi magkaiba pa rin ang uri namin. Dahil kami normal na tao, sila ay mga masasama, mga maligno. Yan. <clears throat> So yun mga idol, kasama pa rin natin dito Dansky TV. Ayan, suportahan nyo mga idol, no? Kasama, isa sa kasama natin sa Team Katakot. Ayan. Kaya so, hindi nakasama sila Brother Jolix dito kasi may mission din sila. So ayan, may mission din kami para mabawas-bawasan din tong mga masasamang mga ano dito sa ano to, sa lupang ito. So pakisuporta naman mga idol, no, Dansky TV, and also sa YouTube channel natin, Night Ghost TV. Ayan. Huwag niyong kalimutan mga tol na i-hit ang notification bell icon para lagi kayo updated sa i-upload natin video. Yan, ready po kami mga tol. Meron po kaming dalang panangga namin kung sakali. <clears throat> Lagi po tayong handa mga tol, no? Hindi po natin ito iiwan to mga tol. Ito po yung protection natin. Nanghihina na siya mga tol, kaya kailangan namin na mahanap kaagad yung kalahating katawan niya bago maabutan siya ng 3 araw. Bago siya bago siya hindi na siya matuloy makabalik at mamatay na lang na wala kalaban-laban. So ayan, panoorin niyo mga tol yung video na ito. Sana wala pong masamang mangyari sa amin. Yun lang po mga idol, no. Ayan, samahan nyo kami ngayon na pasukin ang mundo ng kababalaghan. Ayan.
Nandito na po kami mga idol. Sa pasok na po kami ni brother dito sa lugar mga idol, no? So ayan. Shout out natin mga idol, Joyce Panes, Ma'am Joyce Panes, mega love shout out sa iyo ma'am. At kay Ma'am Bernadette Calimlim, <clears throat> Adonis Chan Vlog, mega love shout out sa iyo tol. Marites Isko Toto, yan. Naomi Naomi, yan. Mega love shout out sa inyo mga idol. Kay Ma'am Maris, ayan. At kay Ma'am Sandra Gador Saikon, mega love shout out sa inyo mga idol. Maraming maraming salamat sa walang sawa na pagsusuporta po ninyo. Yan. Baka andito lang niya naiwan sa malayo yung ano niya mga tol. Baka madaanan natin dito. Dito kami dadaan ni brother. Dito po kami titigil mga idol, no. Yan, laglag doon. Galing sa itaas. Kasi ano yan mga idol eh. Yan, pag naabutan siya ng tatlong araw na hindi siya nakabalik sa katawan niya. Yan. Mauugnas na po siya mga idol, no? Kaya mga idol, dapat mahanap natin kaagad yung ano, yung kalahating katawan niya ngayon para siya ay maibalik natin sa ano, mabalik natin siya sa katawan niya. At siya ay pag nakabalik na siya mga idol, yan, desisyon na natin siya na pagalingin. Kung papayag siya na magiging isa sa amin o maging normal na tao, gagawin po namin ni brother lahat, no? Para lang po siya ay maranasan niya po yung buhay ng pagiging normal na tao. Pero palagay ko mga idol, mayroong bahay dyan kasi may tunog ng manok talaga dyan. Brother, dito ka nga brother.
Ano yun, brother?
Excuse me po. Meron talagang bahay dyan, no? Ah, pakinggan mo bro. Pakinggan mo ha. May maririnig tayo dyan ano, boses ng mga manok. Ewan ko lang kung bakit narinig dito. Oh?
No.
No. Narinig mo?
Hindi gulay dito.
Meron. Pero kung lalapitan natin yan, wala namang bahay dyan. Ayan o. Ay, wala namang bahay dyan mga idol, oh.
<clears throat> So, ayan po, malapit na po kami mga idol. Karon bro, karon tong kan bro. Nang dapat makita na jud nato karon kay maghapit na siya magtulo ka adlaw. Bago na siya ma kuan. Kay dili na siya kabalik siyang lawas gyud. Patay gyud na siya.
Paano siguro bro, pangutan siguro kung ito yung mga kwan siya ba? Sino nang itabo siya, anong anan siya. No?
Punta to na. Tanungin namin yung mga idol. Sabi natin, sinabihan ko si brother, mga idol, na dapat makita namin kaagad ngayon yung kalahating katawan niya. Bago nga lumagpas siya ng 3 araw. Ayan. Baka hindi na namin siya maabutan ng buhay mga idol. Kaya ayan. Hindi kami nititigil ni brother ngayon hanggat hindi namin siya na ano ngayon. Hindi namin siya na tutulungan o hindi namin nakikita yung ano niya, kalahating katawan niya. Palagay ko nandito lang yun sa mga ano bro. Dito lang yan bro, wala yung siyang ibang pupuntahan o paglalagyan niya ng ibang katawan niya. Ay, kalahating katawan niya.
Siguro bro, nandito lang siguro. Pero bakit hindi niya, ano, ano lang natin?
Hindi siya nakabalik.
Ano, hindi siya nakabalik.
Murag naa ko mga panghitabo na.
Ato.
May dahi. Yun yung katanungan ko mga idol, no. Bakit hindi siya nakabalik sa katawan niya? Bakit naabutan siya ng umaga?
Pwede nga, ang wala akong pangutan ang garo.
Wala man siya.
Wala no. Wala na mga idol.
Wala man bro. Wala siya. Mga idol. Lah. Sino yan? Ay, sa, patakat niya. Lah. Yan pala yung siya pala nagtago sa kanyang katawan niya. Kalahating katawan niya. Tago pat yun bro. Bro. Oh! Mm. Ha? Ano ba? Ano yan? Bro! Patyo nun man siya bro.
Ay na.
Wala. Abutan natin.
Sobrang bilis po ang
Tanggal asin bro. Masasakitan man siya bro. Ang mga asin oh. Napilit siya.
Sobrang bilis po mga idol. Na, balak siyang patayin.
Bilisan natin ang asin.
Balak po siyang patayin mga idol.
Tamaan siya ng asin. Paghagis ko.
Nandiyan na siya mga idol.
Mga idol, hinang-hina na siya mga idol. Kasi ano.
Natandaan mo, bro, ang sinabi yung balak na sa kanya?
Oh. Oh. Traidor daw to. Papatayin nila. Siguro dahil tinulungan tayo na makaalis dito.
Oo. Hala. Hala, luyaan na niya, uy.
Hindi ito siya pwedeng iwan mga tol.
Mga idol, oh, nandyan lang siya, oh.
Kasi pag iniwan ito, delikado yung buhay niya.
Hindi na siya talaga makalakad. Makagapang. Sobrang hina na siguro nito.
Delikado yung buhay niya mga tol, no? Delikado yung buhay niya.
Kahit ganun sila mga idol, naawa din tayo mga idol.
Wala kasi itong kalaban-laban mga tol, no? Ayan.
You know? Walang kalaban-laban.
Malapit siyang patayin mga tol.
May pinubuhat siya.
No? Sa? Sa?
Salamat akong gituwas.
Pasalamat siya.
Salamat siya. Luya.
Pasalamat siya mga idol, no?
Daghan na nagpatay sa kuha kay ningtuwas nako sila ang grupo.
Kaya pala mga idol, kaya pala siya papatayin kasi kumalas daw siya sa kanilang, no, grupo o membro nila na magiging manananggal. Gusto mo magbagong buhay?
Sino
Gusto ka magbagong buhay? Ay, bagong kuan?
Kinabuhi.
Di man din kasabot tinig.
Kasabot tag Tagalog.
Di pala nakikintindi ng Tagalog to mga tol.
Siya alam.
Sa
Kuan ka, gusto ka kuan mo bag-o imong kinabuhi tong mo normal na tao ba?
Balik loob sa kuwan.
gusto wala pero daghan jud nagukod sa kuha
Marami naghahabol sa kanya daw.
para ibalik ko dito sa mua.
Gusto daw niyang magbagong buhay, no? Kung tanungin natin mga idol kung
Yan mga idol. Sinabi niya, kumaya daw siya sa grupo nila.
kumala siya sa grupo mga idol. Kumala siya sa grupo, no? Gusto nila maranasan magbagong buhay. Gusto nila mga idol.
Kaya pala tinawag siya na ano, tribal.
Tinawag siya tayo, papatayin pala siya ng ano niya, ng kasama niya. Muntik siyang patayin.
Ang tanaw daw bro. Ha? Ang tanaw daw anong kuwan. Asa mo jud yung kuwan dyan.
Tanungin natin mga idol kung saan yung ano, yung kalahating katawan niya. Asa day mong kuan day, katunga sa imong lawas para mauli ka na mo, maorsyonan na mo, masakto na mo og kuan bago mo lapas og tulo ka adlaw, bago ka malagnas og di na ka mo kuan, di na mo na mabuhat. Ka na mo matabangan.
Rito gibutang
Don banda.
dito nila para wow kabalo unsa nang gibutang basta di jud nako makita ug mabatian ang akong lawas.
Gitraidor ka?
Oh,
Traidor ka sa kasama mo? Kauban na mo, kauban.
bilang
Traidor para siya mga tol, no?
Wala kong gilamat.
Gila, oh, ano?
Ay, kilamat.
Para dili makita ang akong lawas, hindi na ako makabalik pa.
Tagulilong yan sa ano. Pero di na siya makabalik, no?
Mga kilamat mga idol kay kami tagtagulilong yung kuan.
Narito ang akong lawas.
Kalahating katawan doon daw banda mga idol.
Kalahating katawan niya mga idol, andoon daw.
Kung makita man ninyo, palihog ko, ibalik ako sa akong lawas.
Unsa man na mo oras makita nana karon? Gigamitag tanggulilong. Mong lawas manang wala ka kabalik.
Dili na makita karong adlaw.
Di ko kakita pero kamo na mo'y chance na ninyo makita.
Ginamitan na. Meron kaming chance ng mga idol na makita namin. Doon daw bait na mga tulo.
Kini makita.
Hanapin natin. Doon daw bro.
Hanapin siguro natin bro.
Doon banda daw yung katawan niya bro.
O dili na ko makakita.
Kasi nilagyan daw ng tanggulilong.
Kay luya na kayo ko.
Luya na kayo.
Ngina na siya mga tol. Kaawa mga tol.
Di ko
Asa tong paano mo brother? Paano mo brother? Tagay na siya brother.
Na ako'y sobra jud ano.
Pangitaon na to dito. Kaya dapat mauli na na siya niya.
May gani na po ko'y sobra luya eh.
Dapat mas ano namin mamaya mga tol, mabalik sa kanya yung katawan niya para magbagong buhay siya.
Ngayon ko nga doon.
Gusto niya magbagong buhay, no?
Doon kaan.
Kailangan naming maibalik talaga kaagad yung katawan lala. Ngina na siya mga idol.
Lo, kutalag tubig bro.
Ako tubig dire.
Holy water ang dili kuan unsa ni siya?
Ayaw na ipainom ng water. Katong isa nga pa na katong dili parat.
Oh, wala ni dili ni parat.
Bawal na sila asin mga idol.
Luya eh.
Kamot nimo basig nanay asin. Ang kuan na sila.
Ganyan ang kuan ng istorya mga idol no. Sabi ni, ibala na po nato. Malaman na po natin mga
Ikaw ray kuan abre sa tubig bro. Kay nako asin akong kamot. Ha.
sige, sige.
Tubig painumin natin to, mahina na. Ya, orasyon na to sa brother para kuanan siya.
Oh, sige, sige.
So ayan mga tol, ayan. Ayan po.
Oo.
Ayan po mga tol, no. Yan po.
Kaon ha. Para magkuan ba?
Sa mga nagsasabi po mga idol na buhatin namin siya, hindi po pwede yan mga idol, no, kasi pinako po namin yan ng orasyon mga idol. Giging wala din yung mawalang bisa yung pagpako namin sa kanya.
Kaon.
Kasi noon muntik yan tumakas kaya pinako namin mga idol, no. Kaya hindi siya na ano katakas diyan.
Oo po, opo mga idol.
Kung meron kayong kaalaman sa pagiging orasyon mga tol, alam niyo na kung ano yung pagpako ng orasyon sa kanya.
Oh, taawa oh. Gutom na jud sa kayo. Brother. Na. Luoy kaayo.
Kung malamang kung hindi namin ito pinako, kinuha na yung kasama niya. Ah, kinuha na yan.
Mao na to nagdesisyon guro sila kuan.
Kung babas kayo, sumama kayo dito sa exploration ko. Namon ko kayo.
Ano
Kayo maka-encounter nito.
Kaon pa oh.
Nako, abangan nyo. Kita namin yung kalahating katawan niya. Babalik namin yan.
Sige, banat og kaon.
Ako na bro, ako na bro.
Tubig.
Luya naman kinay. Doon daw nilagay mga idol. Oh. Doon daw yung kalahating katawan niya. Muntik ko siyang mamatay.
Ay na lang makuha na. Luya eh.
Di tani biyaan ron bro, hanggat wala to nakita ang kan.
Kaon pa. Oh, sige bro, di na to ni biyaan. Butang ra nako ilo kuan. Ito na ano kuan siya. Oh. Kapit na mamatay.
Luya naman na. Oh, may siya tarong kaon.
Luya na kayo siya. Luya ay inom pagtubig.
Kaya pagtubig.
Oh no. Luya na siya. Ako na di ka kaya sa imong lawas.
Luya naman kana.
Di magalaw imong kuan ba? Kamot. Ah, kurkurog oh.
Ano di na ka.
Kurkurog oh.
Kurog-kurog ko, ha?
Ah, kurkurog siya oh.
Ito.
Oh. Wow. Uy, ay.
Di yan pwedeng ano mga tol, di yan pwedeng buhatin namin yan para ipakita lang po sa inyo, no?
Bawal na kay.
Para sundin lang namin kayo. Di yan po pwede kasi pinako namin ng orasyon yan. Malamang kung hindi namin yan pinako sa orasyon mga tol. Kaalis na to. At siguro, walang siguro kinuha na yan.
Wala ra siya da. Kuha na na siya diya.
Kinuha na yan ang kasama niya. Pinakain siya dyan sa ano yan.
Hindi oh.
Anong hayop na nandyan. Nung maligno yung nandyan.
Oh, inom siya bro.
Yung kamot noon. Ano ako. Yung kamot. Yung kamot taon siya mga idol. Nangina na yan. Dito testingan na to bro.
Tara, tara, tara. Tara.
Nya orasyonan tani siya nga dili siya maadtuhan re.
Sige, sige. Atong ano.
Bakuran namin yun mga idol na hindi siya no?
Mura na to ni para yan.
Habang naghahanap kami sa katawan niya.
Dili. Di siya magalaw sa mga kuan. Samahan.
Bro.
Sige, sige, sige.
Tara, lapit na bro.
Sige, sige. Ito, kita.
Tara.
Sige, sige. Bantay na mga idol. Doon daw banda mga idol. Hanapin namin ngayon mga idol. Tutulungan namin siya makabalik sa kanyang katawan. Kasi ano, sobrang ano, hinang-hina na po siya mga idol.
Tara bro. Tara, lapit bro.
Nakikita no.
Kaming sara ko bro, nadi ada.
Ano ba?
Ha? Kaya ba yan?
Ang akong lawas di ay.
Ha?
Ito makita buntag.
Ano naman?
Kita ra to gabi eh.
So, ayan.
So, maghantay pa kami ng gabi.
Matatagalan pa kami dito mga tol. Maghulat pa din may gabi idre.
Oo.
Sa ito pa, wala may kaon na ni. Hurat naman pan.
Hindi ito aming kuan, camp camp mga idol.
Hindi. So yun mga tol. Maghihintay pala kami pa dito na gumabi.
Idol, diskarte na lang ni diri idol. Kita ni makita nga kuan
Maghihintay pala kami dito mga tol ng gabi. Para makita yung kalahating katawan niya.
Kaon lang nga kuan lang nga material.
Binulag kasi mga idol ng sarili niyang kasama para hindi makita niya at hindi makita namin.
Ay magulat ko ni kuan ni PBE. Kaya ang ingon niya, oh, sabi niya mga idol, ngayong araw daw hindi daw makikita yung katawan niya.
Kaya pala buti na abutin namin siya mga tol. Kung hindi patay na yan mga tol, no? Kung hindi namin yan abutan. Buti na abutan namin siya kaagad mga tol na muntik siyang patayin.
Dapat gabi daw. Ay yung
Naligtas pa namin siya.
mamaya mga idol.
Mamaya kailangan hindi kami umuwi dito mga idol. Update lang namin kayo.
Yun.
Update lang kami mga tol sa inyo.
Lang po kami mga idol, no?
Kasi maghihintay pala kami ng gabi.
No? Maraming salamat mga idol. At no?
Basig na makaresback sila ha.
Oh.
Chat lang ta sila kung na-signal re. Pamino na ko murag wala jud ba.
Chat na ta.
Chat ta sila kwan Brother Julix.
Mga idol,
Kay maghulat mi diri og kwan.
Abangan lang mamaya idol, update kami mga idol.
Maghihintay pa kami dito mga tol ng gabi kasi mamaya pa magpakita yung kalating katawan niya, binulag daw kasi mga tol.
Kita yung katawan niya. So yun. Yun po. Dito lang po tayo, Dansky TV.
Kaya pala hindi siya nakabalik kasi binulag niyang kasama niya.
Huwag kalimutan mag-subscribe.
Kasi gusto niyang magbagong buhay. Yun mga tol, hanggang dito lang itong video na to, no.
Natin. TV. Yun mga tol.
Kailangan namin maghintay dito ng gabi mga tol kahit walang kain mga tol.
Yun, update lang po kami mamaya gabi.
Para makatulong lang kami, magbagong buhay to.
Magdidiskarte lang kami dito. May makita kami mga saging.
Tulungan namin ito mga tol para magbagong buhay.
Ugmaon din namin mga idol, no?
Maranasan niya magiging normal na tao. Ang pamumuhay ng isang tao, isang normal na tao.
Ubaw ng
So yan. Sana maging successful at makita namin kaagad mamayang gabi para mabalik namin kaagad sa ano niya, para mabalik talaga kaagad yung kalating katawan niya at magtagumpay yung orasyon namin.
yan na namin yun. Yun. Yun po. Dito lang po tayo mga idol.
So, yun lang mga tol, no. Abangan nyo mga tol, di kami uuwi. Babantayan namin to tol.